Ayan na. Tanggal ko na, nilipat ko na dito. Ayan. Ayan na naman. Nilipat ko naman dito. Sa kabila. Okay. Para alam ko anong petsa ang ano. Nag-goodbye na ako.
Hindi mo.
<laughs> Thank you sa maraming taon na sinerbisyo mo sa akin.
Napagod na
Hindi, oo, hindi kita ibebenta.
So today mga bestie, meron na naman akong nahanap sa Shopee.
Gagawin kitang aparador. Okay. Etong ano, ref.
Nagpapaalam siya sa ref.
Hindi ko siya nagpapaalam na ako sa kanya, anak. Ilang taon na rin to, anak? Nung luma pa tong tindahan, ano? Tong ref?
May year. Ang tagal-tagal na rin pala.
Oo.
Nasa 5 years din eh.
Oh, 10 taon. Ilang taon tayo dito? Oo.
10 taon may buhay pa lang ganyan. Tagal ah.
May 10 taon na siya. Kaya nga sabi ni, eh, ilang taon tayo doon sa luma. Sige lang, kainin mo na. Kung ka, i-ref mo nga yung mga ano, yan yung pineapple. Yan. Okay. Mag-goodbye, goodbye tayo dito. Love you very much. Salamat sa naipasok mong pera sa akin. Hindi kita ibebenta. Gagawin pa, magsiservisyo ka pa sa akin.
Ay, bigay mo kay Ate Nay.
Hindi na kita ipapagawa. Gagawin ko siya nga aparador. Eh, bababa na siya.
Ah, excuse lang daw, ma'am. Kunin lang daw po ng diretso.
Ah, okay.
Ang dokumentary daw po. Okay na.
Okay na daw po, ma'am.
Okay.
Kunin ko lang ba? Sige, pabigyan na muna.
Yan na eh, ano yata eh. Okay naman siya.
Ito yung ano niya. Yung mga ano siya.
Oo. Dito. Eh, ano natin itong, yung tama niya.
Ah, po. Yan lang. Yung panel niya, ma'am, okay na, ma'am.
Okay. Okay naman siya. Yung ano lang, tingnan ko lang yung lamig niya.
Sige po, palamig.
Palamigin lang natin.
Hindi ko pa niloloadan ng marami. Baka ano, unti-unti lang muna. Ito ang freezer. Ayan.
Ito ngayon, andito na siya. Papwesto na sa dating ano. Ito yung isa. Buksan natin. Tapos buksan natin tong kabilang freezer. Diba? Yan siya. Beer at saka 1.5 ang laman.